Iwa ah, nay ko dito.
Hi guys, si Joe guys kay wala sa mood karon guys kay may dinaramdam siya ngayon guys. Okay kay si Joe guys, so nagikan mig lakaw guys kay namalit mi og turmeric, honey og luya at saka syringe guys. Then pag human namong display sa mga gipalit guys, among gikuha ang kaldero para maghugasan sa namo kay hugaw kani siya guys niya. Nagkatuwat si Cho diri sa kilid guys kay gilain jud iyang lawas diri nga dipita guys. Then guys, nilagyan na namin yung kaldero ng tubig guys. Joe guys, katatapos lang yan kumain. And dito yan guys ay nilagyan na, nilagyan na namin sa gasol yung kaldero at si Cho ay naghihintay namin kung paano siya gamutin. So ito yung mga binili namin guys, turmeric, honey, at saka syringe guys. Yung pang paglagay sa kanyang baba kung paano siya painumin yun at saka luya guys. Then kinuha ko yung luya guys kasi hugasan ko muna guys. So while yung partner ko guys ay kinuha yung honey para nakaseal pa rin yung honey guys. So yung plastic, so kin, ni ano niya, kinuha niya rin yung yung sealed na plastic guys.
Tunga ana.
While si Chu guys ay naghihintay or tiningnan kami kung anong ginagawa namin. At, at may bisita din kami na isang miming guys sa kapitbahay namin ng miming guys. So ito yung luya guys, nahugasan ko na. So nahugasan ko na guys at tinadtad ko muna yun ng half yung luya guys. So paalala lang na bawal sa mga bata yung kutsilyo, sa matatanda lang po ang makagamit nito. Hintay lang si Chu sa amin guys at naka, na-open na yung plastic yung nakaseal sa bottle guys at may tinuro yung partner sa akin guys.
Iwa ah, nay ko dito.
Yung partner ko guys ay honey talaga nakafocus siya at ako naman ay sa luya. Hiniwa-hiwa ko ng maliit-maliit.
Ayo ra.
So yun lang guys. So yun guys, pagkatapos na niwa-hiwa ko guys ay naka, naka, nakaupo ko sa may honey guys at ako kumakain, habang kumakain ako ng biscuits, ng tops. So ito yung turmeric guys at saka honey.
Ano diri naman na.
At ito yung ginagawa ng partner ko guys.
Guys, maglunod niya siya sa kan guys, kani guys, turmeric.
So nagbukal na yung tubig sa loob
Diri.
Di.
ng kaldero guys at una-una nilunod niya guys ay turmeric guys. Then isang sachet lang yan guys yung inilagay niya kasi baka yung sarapan yung tuna ko. So pangalawa guys at saka honey.
Sa honey guys.
So honey lang guys yung pangalawang nilunod niya guys.
So, katamtaman lang yung nilagay niya guys. Depende yan sa inyo din guys. Siya ay pinabalance lang yung honey, paglagay ng honey ng partner ko guys. So, ito na yung final na gawa namin guys.
Ano guys.
Ang panggamot ni Chu sa ubo. And nila sa maliit na bato lang yung nilagay namin guys.
Lagyan muna natin guys.
So, mag-wait muna tayo ng ma-, para malamig guys kasi ayaw na kung gusto ma-, mapaso si Chu dyan guys. Ito yung syringe guys, pang ano sa baba niya guys, paano siya gagamutin at dinagdagan pala ng, ng partner ko yung, yung nasa loob ng bottle guys ng honey.
Ng honey. Pinalamig muna guys kasi
So, para daw yung sarap pang, panglasa ni Chu dito.
mainit pa, baka mapaso yung chunak namin.
So, dito na matatapos yung video ko guys. Bye-bye!